Hello, baby.
Hello, hello, mga Bebe Loves!
Hello, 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 mga Bebe Loves! Nako, nandito na kami ngayon sa Sinidman. Halika kayo dito. Ayan, kararating lang namin, no? Nandito na kami sa lugar nila Roda Monteron. Ayan, halika dito. Jerwin, halika dito. So, ayan. Ayan, si Waki TV ang kumukuha sa amin ng video, no? So, nandito na kami sa lugar nila Roda Monteron. At dala-dala na din namin yung mga gamit at pagkain, no? Kasi house blessing ngayon. Ayan. So, thank you so much. Abangan nyo kung anong gagawin namin mamaya. Okay? Thank you! Ayan, hinahakot na nila yung mga gamit, no? Ayan, may mga pintura din. Kasi pipinturahan namin yung bahay nila Roda. Ayan. Yung dessert ni Berna Salvosa, dala-dala na din namin. At pagkain na galing kay Primo sa Primo's Cuisine. Ayan. Teka, babayaran ko muna yung ano, <laughs> yung sasakyan. Pasukli kit.
Al! Sukli ko no. Sukli.
What? Pasukli na dito. Ayan, binayaran na natin si Kuya. Pakita mo si Kuya, dali. Ayan, Kuya, maraming salamat, ha. Anong pangalan mo po, Kuya?
Romeo.
Romeo?
Villar.
Ayan, si Sir Romeo, ayan. Siya yung naghatid sa amin dito, papuntang Sinidman. Salamat sa nag-sponsor ng aming pamasahe. My God! Oo, Diyos ko, Roda! Iba talaga pag may house blessing, nakadress na. Kaninong bigay ito?
Kan ma'am na, sa ma'am na
Kay Ate Yoli. Yoli Yolanda Saborido.
Yolanda Saborido.
Ayan, Ate Yoli, susuot na ni Roda yung damit na bigay mo. Ang ganda. Oo, pahiramin mo ako niyan, ha.
Daw, kagad ma'am sila.
Okay, okay. Punta na tayo doon, ha? Sige. Nasaan yung asawa mo?
Ito, ma'am, sa garong ko, ma'am.
O, sige. Pati yung ano, Roda, yung dessert, ayun, no. Hawak-hawak ni Benwali. Buligan tayo ikaw. Ayan. Okay, let's go. Uy, kadamo man sa imo dara. Ipabalik gad niya, ipabayad, mapabulig si husband niya. Ipili nito. Diyos ko, day, huwag kang hero. Baka mahisokamod ka doon. Hello. Hello, Nay. Good morning. Hello. Aray. OMG. My God.
Wow! Hello, hello, hello! Hello, baby. Calbayog po. Ayan. Naku, may pintuan na sila, Roda. Ayan, Roda. Ito yung bigay ni Berna Salvosa. At mga damit galing kay Annette Prehenal, ha? Ayan, lalagyan na natin ng floor mat yung sahig nyo. Lambing ng bata, no? Super lambing. Ayan, sige.
Sama, Tito.
Hug, hug.
Hindi man si Tito man. Si Ma'am Ate man.
Opo. So, ay, kuya, hello. Oh, tara. Ay, gwapo ni kuya, oh. Ayan, ayan. Wala ka na namang tsinelas.
Komportable, ma'am, na wala tsinelas.
Hindi, dapat nagtsitsinelas ka din. Oo, wala ka bang tsinelas?
Meron.
Ah, meron naman. Pero ano yan nasa ano mo? Ano yun? May pahikaw pa to. Ayan, magtsinelas ka, kuya, ha? Kasi, syempre, pag pumasok ka dun sa bahay niyo, madumi paa mo.
Naghuhugas naman.
Oh, sige. I-ano na natin yung ano, floor mat. Then, isa-set up natin yung table. No? Kasi lalapag na natin yung mga pagkain na bigay ng Primus Cuisine.
Gusto ko na lang ito nila sa kusina, lugod.
Hay na ni ilaw.
Adi man, ma'am. Laban mo sa wire.
O sige. Ay, ilawan naton. Kay syempre, kay magpipintar. Okay. Tapos ang floor mat, ilapag. Ang mga pagkaon, didi. Ang mga chairs, igawas na. Hain ang chairs? O, sige. O, ig-open na ini kay una-una, bangin maano, magpan-os.
Yan mo, diba, ha?
Nagtuon ka? Okay. Ayan. Ayun, dako, dami ng bigay ni Primo, oh. Ayan. Naku, may sotanghon, may chicken, may ano to, adobo. Naku, ang dami. Ayan, may handa kami sa ribbon cutting. Ens, mag-ano ka na ng ribbon? Oo, nandun sa ano, yung ribbon.
Ayaw na, ayaw na. Don't touch that.
Ayan. Siyempre, mamaya pa tayo kakain. Magtrabaho muna tayo, ah. Maayos muna tayo.